ask questions yung ating mga kasamahan dito sa PAGCOR, we will go to our victims, kung okay lang. We will go to our victims. But anyway, maraming salamat po. We now go to Senator Risa Hontiveros.
Salamat, Mr. Chair. Chairman Tengco, magandang tanghali po. Unang tanong ko, yes sir, unang tanong ko po para sa PAGCOR.
Magandang tanghali po.
Ano pong opinion niyo sa pagpo-promote ng alingmang government agency, whether PAGCOR yan or Bangko Sentral or iba pa? Anong opinion niyo sa pagpo-promote ng isang government agency sa online sugal? Anumang anyo ng online sugal?
Sa aming pong pananaw, Senator Hontiveros, ay nakita ko po talaga malaking problema eh. Ang problema po ay yung binanggit nga po nila Senator Villanueva kanina at ng iba, na namamayani po ang illegal eh. At ito nga po ang dahilan, marami nagtatanong kanina at nagpakita sa mga presentation ng iba na kung bakit ba talaga biglang umangat ng husto ang revenue na nagmumula sa online. Ang nangyari po rito, at siguro ibigyan nyo lang ako ng pagkakataon, yung pong illegal ay napasok po natin. We wanted to break the illegal sapagkat namamayani po sila during the pandemic hanggang sa ngayon at nakita ko po, eh talagang wala silang binabayad na buwis. Wala po silang nai-empleyong mga empleyado sapagkat karamihan po rito, Senator Hontiveros, ay nagagaling sa ibang bansa. Ang karamihan po rito.
Actually, yes, Chair.
So,
Actually po, gaya ng nakita natin sa POGO, hindi lang po ito usapin ng illegal ba o legal. Sa kasong iyon, pati yung so-called legal or legal sa simula, naging problema din. And kahit po dito sa diskusyon natin ngayon sa online gambling, I think malinaw na namang problema tayo kahit sa mga legal. Kaya po, na-pick up ko yung diskusyon nyo kay Majo kanina. Very important yung sinabi niyo, you are for decoupling. Dahil sabi nyo nga po, ni sa ibang mga bansa sa buong mundo, walang tulad ng PAGCOR na both regulator and operator. Or for that matter, promoter. Na yun naman yung tanong ko. Another way of putting my question is, proper po ba na kahit sinong government agency ay nagpo-promote ng online gambling?
Sa akin pong paniwala ay hindi naman dapat lahat. Ako bilang ang PAGCOR bilang ang regulador, eh talagang yun po ang aming mando or sa charter namin ay talagang humanap ng mga paraan para may ayos at maregula ang mga negosyo ng pagsusugal. Kaya po minarapat namin dito sa PAGCOR na gawin ang lahat na magagawa para maiayos at mailagay sa ayos ang lahat nitong sa online gaming.
So Chair, kapag po naisabatas na yung sinusulong yung decoupling, pati for promotion ng online gambling, hindi na po gagawin ng PAGCOR?
Dapat po. Basta po regulation lang po.
I totally agree. At salamat po para sa ganyang palagay ko tamang posisyon. Kasi maintindihan natin yung mga gambling companies mismo sa private sector. Eh, negosyo nila yan eh. So ipopromote nila. Pero tingin ko talaga tamang hindi nagpo-promote ng alingmang government agency ang online gambling.
Opo.
Lalo na po yung pinaka-regulator.
Kung pagpapalarin po at maisabatas yung nasasabing decoupling, eh ganun po ang magaganap. Kaya sa suporta niyo rin po sana ay matulungan nyo kaming maging gano'n na po ang direksyon ng PAGCOR.
Mabuti. Sige, pag-aralan ko po para maging companion measure yan dun sa anumang mapagkakasunduan dito sa komite tungkol sa online, sa problema natin sa online gambling. Maybe follow up din, Chair, sa naunang tanong ko, gusto po ba natin na mas maraming mag-online gamble ngayon? Gusto po ba natin yon?
Hindi naman po sa gusto natin, ang kung saan po nagmumula ang PAGCOR ay tulad ng binanggit ko, imbis na masama man pakinggan, pero imbis na sa illegal pa sila mapunta at malulon, dahil doon po talaga eh, garantisadong ang addiction ay doble-doble. At kung maipaliliwanag ko lang mamaya, kaya wala lang oras, talagang sa illegal po, sa pagbibigay lang nila ng mga bonus at ano, lalong ang mga tao ay nahirapan. Kaya sa PAGCOR po, eh, regulated online gaming po talaga ang stand namin.
Actually, Chair, sa pananaw po nung bill ko, again, whether illegal o legal, nalululong po talaga ang tao. Kaya malakas po yung public health approach nung bill ko at napakahigpit po ng mga pinapanukalang regulation. Chair, ano naman po yung position ng PAGCOR dun sa nauna nating diskusyon na i-ban talaga absolutely yung link ng mga e-wallets at super apps sa mga online gambling platform? Suportado niyo po ba yung pagputol absolutely ng link na ito?
Opo. Kami po ng Bangko Sentral ay nag-uusap din para sa kaalaman ng lahat. Ang PAGCOR po ay sumusuporta doon sa ilang mga bagong regulasyon ng BSP na ilalabas tungkol sa paggamit ng online apps.
Tunay pong tatamaan din dito ang hanap buhay ng mga or yung business ng legal na online gaming at definitely tatamaan ang revenues ng PAGCOR. Pero Senator, kung yun po ay makatutulong para ma-mitigate yung pong addiction at yung pong nagiging social problems natin sa pangkasalukuyan, ang PAGCOR po ay walang magiging tutol tungkol dito.
Maraming salamat, Chair. It's very good to hear that kasi kahit naman po dun sa mga kababayan natin sa ngayon ay nagtatrabaho sa online gambling at maapektuhan sa anumang regulasyon o desisyon na gawin ng lehislatura sa industriya nila, i-offset din naman, kasabay nung paghanap ng ibang or mas mabuting hanap buhay sa kanila, i-offset din po natin, di ba? Dun sa mga talagang nasisirang mga hanap buhay ng mga nalululong sa online gambling o mga pamilya ng mga nalululong sa online gambling. Salamat sa inyo, Chair Tengco. Dahil nasimulan na rin pong itanong yung Bangko Sentral kanina, if I could ask my third and last question for this round, Mr. Chair, kay Deputy Governor Tangonan. Sir, tama po ba na kung may sa kasalukuyang online gambling, kung may gustong magsugal, lahat ng hakbang sa prosesong iyon ay pwedeng gawin sa mga e-wallet apps na iyon? Halimbawa, sa e-wallet, pwede na silang kumonekta sa online gambling platform sa ngayon. Sa e-wallet, pwede silang mag-cash in. Kung manalo sila sa e-wallet, pwedeng mag-cash out. At kung maubos yung pantaya nila, sa e-wallet din pwede silang umutang ng dagdag na pantaya.
Your Honor, yun po, because we granted them license to provide payment services to legitimate businesses, Your Honor. So as long as the merchant is a legitimate and a licensed one at that, so they are allowed to provide services. So, Your Honor, on your question that through the app, they can top up, and for some online gambling operators, they could also pull out funds. Then we know that that is present po. Now, in our proposed regulation that we are widely consulting the public about, ito po yata yung sinasabi ni Senator Cayetano earlier that we have put out a draft policy on how we propose to regulate the provision of the payment system, payment services to online gambling operators. So We have put there limits on the amounts that they can top up. We have put limits there on the frequency and the time within which they could top up, among other measures there, Your Honor, in order to limit the first of all, the Bangko Sentral supervised institutions from providing this service, and also to limit the merchants only to licensed gaming operators, and also to regulate the use, Your Honor, of the consumers for using their accounts to top up.
Pero Deputy Governor, sa ngayon na hindi pa na-finalize at na-implement yung mga bagong guidelines na yon ng Bangko Sentral, would you agree that dahil nga lahat ng mga steps na yon kayang gawin sa mga e-wallets at super apps, that makes it so convenient to online gamble with the full permission of government? So, prudent policy po ba yon na napaka-convenient, napakadali, napaka-accessible sa mga Pilipino mag-online gamble?
Your Honor, that's exactly the reason why we immediately suspended the links coming from the BSI supervised entities, mobile apps and websites to the OGOs or online gambling operators, because those links, Your Honor, allows the consumer to not only be redirected to the OGO site, but also to top up and withdraw funds. So that's why we immediately said that, okay, we remove the links for now until we complete, Your Honor, the analysis of the wider public consultation we did, and we obtained tons of comments that we have to sift through one by one, Your Honor, in order for us to craft a well targeted and appropriate way to regulate this operation.
Thank
Fully cognizant, Your Honor, that these are legitimate and licensed entities.
Of course, Deputy Governor, yung suspension na yun, napag-usapan na kanina, hindi pa actually in effect. So I would in fact support, Mr. Chair, yung panukala kanina ni Senator Marcoleta na magkaroon ng kahit temporary suspension hanggang maging pinal yung regulation, at the very least mahigpit na regulation na gagawin sa mga e-wallets at super apps na absolutely hindi sila pwedeng mag-link sa mga online gambling platforms. And lastly, Mr. Chair, connected a question na nagkokonekta sa Bangko Sentral at PAGCOR. Balik po ako for now kay Chair Tengco. So, Chair, di ba, so PAGCOR nga po yung may jurisdiction sa gambling. Pero bakit pagdating po dito sa usapin ng e-wallets, parang nagiging malabo yung jurisdiction ng PAGCOR? I mean, wala po ba kayong ang PAGCOR authority na i-regulate yung mga activities ng e-wallets as they relate to gambling na mandato nyo naman po?
Sa ngayon po, Senator Hontiveros, wala po sa aming kapangyarihan ang mag-regulate ng or makialam sa regulasyon ng mga e-wallets. Maski po ito'y ginagamit na conduit, tulad ng sinabi kanina ni Senator Zubiri, patungo sa paglalaro ng online gaming.
Salamat, Chair. Pero looking forward po ako, Mr. Chair, na baka yun yung isang pwede nating i-explore kung hindi ba dapat mayroong ding jurisdiction, whether in partnership sa Bangko Sentral o hindi, ang PAGCOR, particularly regarding yung actions ng e-wallets in terms of online gambling. Hanggat hindi pa nangyari yung isa sa mga sinusulong ko, absolutely putulin ang connection ng e-wallets at super apps sa online gambling. And lastly, Mr. Chair, again, I thank the good chair yung sa sinabi ninyo kanina na iimbitahin yung GCash, yung Maya at similar platforms sa susunod na pagdinig. At sana doon makuha natin sa kanila yung mga impormasyon na sinimulan na nating hingiin sa Bangko Sentral, no? Percentage of users who click links or access online gambling in-app, general profile of these users, halimbawa age range, gender, account activity, bet amounts, at saka percentage of these users who have also obtained loans in-app. Maraming salamat, Mr. Chair.
Thank you very much, Senator Hontiveros. Take note, Committee Secretary, yung mga guests natin na hindi ho abutin because of ng oras, ay we will require them to be present again sa next hearing. But before we go to Senator Zubiri, meron lang po akong papakitang video. GCash po Junior redirecting doon sa online gambling. Mga bata po itong GCash Junior ha. Tignan po ninyo.